Morning guys, lalabas ako. Today is, ano pa lang siya, 10:25. Lalabas ako kasi magpapa-repair ako ng, ano, ng sapatos ng anak ko. Meron namang ipapa-repair dalawa. So, dadalhin ko doon sa repair shop. Tapos, tutuloy ako sa loob ng UP, sa taas. Punta ko sa St. Therese. Magtitirik ako ng kandila. And muni-muni doon. Ayan. Doon ang lakad ko ngayong araw na ito guys. Kaya iwan ko muna ang aming bahay. Nagligpit muna ako sa bahay namin. Nagligpit mula banyo hanggang labas ng bahay namin. Nagligpit ako. So nag-ayos lahat ng tiklopin ko, tiniklop ko na rin. Then para pagdating ko, wala na ako. Wala akong gagawin kundi upo na naman ulit. So lalabas ako. So yan po ang oras. Yan. Okay. Doon muna ako magmuni-muni sa loob ng UP. Magpapalamig. Ngayon po ay may pasok, may opisina pa, pero wala nang klase kasi bakasyon ng mga bata. So doon muna ako upo kung saan ako pwede umupo doon. Nagdala ako ng water at saka biscuit. Samahan niyo po ako guys. Okay na yung bahay namin dahil maliit lang naman ang bahay namin. Okay na po sa palagay ko ay okay naman na siya. Ayos naman na. Wala namang kailangan ayusin ito sa bahay namin kasi wala naman kaming appliances nga. Oh, meron naman pero hindi naman lahat ng appliances. Sofa lang meron kami, wala kaming TV, hindi pa nakakabili. Mula nung masira ang aming TV. Ayan. Wala pa natin mga nakasalat-salat dyan. Tapos yung pusa ko ay andito, oh, lumipat. Galing siya doon sa bahay niya. Tapos ayan na siya. Yung maliit, nandito yung maliit. Sleepy yung maliit, oh. Ayan, oh. Ayan, sleepy, ayan, oh. Sleepy. Iwan kayo ha. Iwan kayo ni mama. Magpakabait kayo dito. Yan mo naman mga pusa namin. Eh, sa loob ng bahay, naiiwan yan sila. Kasi ano naman sila, mayroon sila ditong ano, dumihan at saka ihian. May litter box po sila dito. Tapos meron silang food dyan. So iwan ko muna sila sandali at lalabas muna ang kanilang nanay. Lalabas muna ang kanilang ina. Magpapapunta mo, ay, magpapapuntahan, bulol, papunta muna ako sa labas. Ayan. Samahan niyo ako guys sa aking lakad ngayong araw na ito. For today's video. Labas na ako. Oh! Uy! Lumabas yung kuting. Ibig sabihin lumabas, maulanan siya dito. Susi ko dito na. Ayun. Yan, parang uulan. Pero malapit lang naman. Kayang-kaya.
So, ang lugar namin dito, medyo tahimik ngayon. Kasi ano na, alas 10 na, medya. So, pag morning dito, nako, busy, very, very, very busy life ang mga tao rito. Guys, dito na ako sa loob. Gagala ulit ako dito sa loob. Okay. Sa loob ng campus. Admin office, guys. So, dating Makiling School. Namumulaklak ito.
Kaya magtanong na lang ako sa guard. May guard doon. Okay, sige, sige.
Gala, guys. Oh. Face mask tayo kasi maalikabok. Maalikabok eh. Kailangan mag-face mask. Punta ako sa church. St. Therese. May ginagawa, oh. Ginagawa. Bagong building. Mat building yun eh. Ito yung church. Daan ako sandali dito sa church. Magtirik ng kandila dito sa church. Ito, St. Therese. St. Therese. Ano ba ako? Tirik tayong kandila. Yan guys, ito ang St. Therese Church. Ayan. Dumalaw ako ulit. Last kong dalaw dito ay matagal na. Kasi doon kami sa labas malimit. Ano?
Labas na ako. Nakatirik na ako ng kandila. Muni-muni na. Lalabas na. Guys, lalabas na ako. Pauwi na ako pero dadaan ako doon sa ano. Usapan kami ng anak ko sa may Raymundo. Doon ako dadaan kasi meron akong kukunin sa kanya. Ayan. Dito tayo. Ah, ang ganda ng butterfly. Pasyal din dito. Pasyal din. Sa loob ng UP Campus. Saka na ako pupunta doon sa bandang gitna, sa may Baker. Saka na ako pupunta doon. Dito na lang ako. Sa may banda rito. Ganda. Yung dating Makiling School. Dito. Pero wala na daw to. Ano po ng school? Yun siya. Ang ganda. May guard. Kala ko harangin ako. Hindi naman. Kasi hindi naman ako papasok sa loob. Dito lang sa outside. Tayo. Visitor, ang daming nag-opisina. May sinasabi si sir. May sinasabi si sir. Oh, patay na dahon, oh. Ganda. Patay na dahon. Oh. Dito lang ako banda. Hindi na ako pupunta doon sa taas. Kasi yung taas, doon pa yun. Doon pa, malayo pa.
Dito na ako sa may Kalabaw Park. Yan. Ayan, Kalabaw Park. Wala ka namang puno. Ano? Ito tayo. Sugok-sugok. Guys, dito ako sa loob na. Ay, UP. Punta sa kabila. <laughs> Ha? Ito yung aking anak. Galing ako sa... Doon ako sa Raimundo. Pababa na papunta sa amin. Shortcut na to. Sa amin. Mas gusto ko yung ganito, yung naaarawan ako. Pero nakasombrero naman. Mas gusto ko yun. Kahit di ako magpayong basta nakasombrero ako. Okay na sa akin. Dito na ako sa street namin, guys. Dito na ako sa street namin. Street namin. Guys, sa bahay. Dumating na ako sa amin. Open tayo ng electric fan at saka ilaw. Sa bahay.
Kain ako guys. Dating na. Ano? Nagluluto ako ng lunch ko. Kasi ngayong araw na ito, hindi ako nagluto ng baon ng anak ko kasi meron na silang food sa office. So ngayon nagluto ako pagkagaling ko sa may taas, doon sa taas. Mamayang hapon ko pa makukuha yung sapatos. Sapatos ng mamayang hapon pag hindi siya umulan. Babalikan ko siya mamaya, pero pag umulan, hindi ako lalabas. Ngayon kararating ko lang, magluluto ako, magsasaing ako. Magluto ako ng ulam. Miswa at saka patola. Yun guys. Yan yung ilaw sa kasi namin. Wala na itong switch. Sinasaksak na lang. Ayan. Oh, ayan oh. Yan dyan. Mula dyan. Hanggang dyan. Ayan. Magluluto tayo. Magsasaing tayo, magsasaing. Ito ako ng niluto ko morning. Kasi yung anak ko ay hindi naman siya baon kasi may food na sila sa office daw. So, kaya hindi ako nagluto ngayon morning. So, ngayon magsasaing ako. Tayo ng ating lunch. Magsaing tayo ng lunch natin. Bago ako umalis ng bahay, ako ng mga dapat ligpitin. Siguro makakabili ng rice cooker. Wala namang problema. Pag December, di ba po maraming sale? Lagyan natin ng konting vinegar para hindi siya mapanis ang ano. Kasi nilalagyan ng vinegar yung sinaing para hindi siya mapanis, mabahaw siya. Nakita ko lang din sa YouTube yun. Yung gano'n na papatakan mo ng kaunting vinegar para hindi siya mapanis. Meron ako ditong patola na binili. Ayan, niluto ko na yan. Tapos, may miswa rin. May miswa ako dito eh. Ayan, niluto ko na yan. May malunggay pa ako. Tapos ito isda prito. Ayan.
Maraming salamat, Lord, sa lahat ng grasya na pinagkaloob mo sa amin. Mag-ina. Ayan. Thank you so much. Oh, tabi kayo, tabi, tabi, tabi. Alis na, alis na, alis na. Oh, walang meron dyan. Alis na, alis na. Walang meron dyan, mahal. Walang meron dyan. Tabi na, tabi, tabi. Huwag na mag-away. Sila. Huwag na mag-away, mahal. Plaster natin to dito. Tatlong galunggong prituhin ko. Tapos lalagyan ko ng vinegar din. Para hindi siya malansa. Baka akala niyo wala kaming vinegar. Marami kaming vinegar. Sasaing. Gusto ko kasi, malaki kasi binibili namin ng ano, oil, suka, at saka toyo. Kung malaki na tapos isasaing na lang. Kulit ng kuting. Si Kalsi. Yung pusa namin na isa, yung si Kalsi, yung malaki na, yung 2 taon na, hindi na siya masyadong kumakain ng mga cat food na ganito. Hindi na siya masyado. Kahit na, ano, binili namin siya ng iba, baka kasi nagsawa na. Meron kaming binili sa kanya na mahal ang isang kilo. So, ang kalahati niya ay parang nasa, ano, mahigit. Kasi 160 ang kilo. So, ayaw niya pa rin. Mga ganito na ang gusto niya. Ito, oh. Yung ganyan ang gusto niya. Ito ay 28 ang isa. Mga ganyan ang gusto niya. Tsaka yung pritong galunggong. Yan ang gusto niya. So, nga magpiprito ko ng galunggong. So, pati siya mag-uulam nito. Tsaka hindi siya kumakain ng kanin. Ulam lang. Tapos, ang gusto niya sa ulam, ayaw niya yung dinudurog yung ulam. Gusto niya yung buo. Babigyan mo siya ng buong galunggong o kalahating galunggong. Yun ang gusto niya. Hindi ko alam sa pusang yan kasi napulot nga lang yan ng anak ko sa kalsada. Sabi ng karamihan na nakakilala sa ano kanya, may lahi daw siya. Tingin talaga namin may lahi siya kasi bakit ganun siya ka, ano, pihikan. Siguro ito ano, yung pinakapangit siguro ito sa magkakapatid. Kaya tinapon ng ano, may-ari siguro talaga. Iba lang ang, basta po ganun ang isip namin. Baka hindi siya nagustuhan ng may-ari. Kasi napulot siya ng anak ko sa kalye, parang ano pa lang siya. Parang isang buwan pa lang.
Isang buwan pa lang siguro siya. Tapos ngayon, lumaki na siya. 2 years old na siya. Hindi na siya masyado kumakain ng mga gano'n na binibili namin cat food na iba. Kasi mas, kaya binilhan namin siya unang ganito. So, kumakain siya ng ganito. Tsaka chicken lang. Pagkaiba ayaw niya. Tapos, pritong galunggong. Sa tilapia, hindi siya masyado. Ayaw niya ng masabaw-sabaw na ano. Mga tilapia ko magsalsyado. Ayaw niya ng may ganong sabaw. Gusto niya prito lang talaga. Diba? Sosyal na pusa. Tayo dito sa kusina kasi break time ng mga ano, nagtatrabaho. So, meron ako ditong patola. Ano na nga siya? Pero pwede pa to. Bili ko. Ayan. Gawa natin ng paraan para maluto. Kasi, gawan ko siya ng paraan. Ano pang pwedeng paraan sa kanya? Kasi nag-ano nga siya. May towel na ako kasi mainit. Nag-ano na kasi siya, oh. Pero pwede pa to. Tanggalin lang yung ano niya. Hindi pa kasi agad siya naluto. Ayan. Pwede pa to siya. Huwag natin itapon kasi mahal po ang mga gulay sa palengke. Kaya kung kayang remedyohan, ayan o, nakaano kasi siya, oh. Kaya po siya, sa ibabaw lang naman to eh. Hindi ko siya agad naluto ng pagkabili ko nun. Kasi, ano ba kasi hindi naluto agad ah. Kaya ko siya ng miswa. Hindi naman lahat may ganun. Mahal kasi po yung patola, yung buo. Kung doon ka talaga ano sa ano. Gawa natin ng paraan para makain pa siya. Gawan ko na siya ng paraan. Tapos yun, mahal po ng kaya ng gulay. Kaya tayo ay titipid. Kung may magawa pang paraan, gagawa ng paraan.
Ang binibili kong sibuyas, yung mga ganito lang yung isang gamitan. Hindi na siya hatiin. Kasi pag bibili ka ng malaki, tapos hatiin mo, titira mo yung kalahati. Hindi maganda. Lagyan ko ito ng Lagyan ko siya ng hatiin ko yung isda. Hatiin ko yung isda para ano. Miswa. Ito yung miswa. Yung alaga akong dalawang pusa. Kasi meron kami 2 years old na. Tapos meron isang bago. Ayan. Naglalaro sila. Hinahamit ng maliit yung malaki. Tapos yung malaki, pikon. Ayan. Lagi ako naka-referee. Kasi baka masobrahan ng pananakit yung malaki sa maliit. Kawawa naman. Eh, gusto lang naman yung, gusto lang ng maliit makipaglaro. Eh, yung malaki, siyempre, matanda na, 2 taon na siya. Ayaw, gamitin ko tong kawali. Dito ako maggigisa ng ano, magigisa ng ano. Pwede na. Pwede na tayo. Papainin na lang guys ng kanin. Tapos, magigisa na ako. O, prito muna ng isda siguro. Prito muna ng isda. Ayan. Painin na yan. Tayo ng tubig kasi Ayun. Kaya natin to.
Balik natin dyan. Yung bread. Yun, nakapatong. Alam niyo ba na ganito pa rin ang ginagamit ko? Salmonan ang tawag niya sa amin, salmonan. Meron akong order. Hi! Punta sa higaan niyo. Hi! Ang taray. Ang taray. Ang aking rice. Ito doon. Iprito na ako ng galunggong. Prito na muna bago yung ano, gulay. Prito na muna tayo. Pag nagprito ko ng isda, ito ang ginagamit ko. Yung mga use ng mantika. Kaya, sila mga ginagamit ko. Yan. Ito tayo. Ayan, guys, nakarga ko na. Yung niluto ko. Hindi ko na siya pinapakita kung paano ko siya niluto. Basta ginisa, mikos-mikos, halo-halo dyan, ganyan, ganyan, halo-halo. Kasi meron akong ginawa sa cellphone ko. Nag-edit din ako eh. Kaya hindi ako napag-video. So, yan po yan sa guys. Luto na yan.